Ito po'y pwedeng, ito po'y kinakanta ko lang talaga para sa aking misis. Pero kung may ituturo ko sa inyo para kantahin nyo sa misis nyo. So, pwede ko rin kantahin. Kung kayo naman ay misis, pwede kantahin nyo sa inyo misis. Ano? Okay po ba? Alam nyo, singing is a form of public service.
Yes.
Kung kayo'y masaya sa aking pagkanta, eh, masaya na rin ako. Kung kayo naman ay nalungkot, eh, kayo na lang malungkot sa Sa halip na ako'y makilungkot pa, hahanap ako ng paraan upang lungkot ninyo ay mapawi ng tuluyan. Okay. Ikaw lang ang tangi kong minamahal. Ikaw lang sa aking puso ang mahal. Ikaw lang saksi ko ang Maykapal. Ikaw lang hanggang sa aking pagpanaw. Ang panahon ay lumilipas, ngunit pag-ibig ko'y di kumukupas, di man lalamig aking damdamin, higit ngayon aking giliw. O kay tamis nating balikan, gintong panahon ng pagmamahalan, di nasasayang mga lambingan, o kay saya ng suyuan. Ikaw lang ang tangi kong minamahal. Ikaw lang sa aking puso ang mahal. Ikaw lang, saksi ko ang Maykapal. Ikaw lang hanggang ako'y may buhay. Ikaw lang ang tangi kong minamahal. Ikaw lang sa aking puso ang mahal. Ikaw lang, saksi ko ang Maykapal. Ikaw lang hanggang ako'y may buhay.
Ikaw lang, ikaw lang, ikaw lamang.